Hello everyone! So, na-prepare ko na yung <laughs> order ng Indonesian na friend ko. So, pick up niya mamaya. Maya-maya daw andito na siya. So, order niya yan lahat. Ah, akin to. Ayan. Ito. Bali, tatlong malaki, dalawang maliit, tapos isang extra large. Malaking malaki to. Parang bahay na yata to. Ayan. Saka ito. Hindi ko alam kung nire-resell niya yan or what. Pero sabi niya, ano daw niya sa mga friendship niya. So, ayun. Saka ito. Ano to eh, yung parang, ano siya. Ayan. So, yun. So, antayin ko lang yung call niya. Then, ibababa ko siya. Or paakyatin ko na lang siya dito sa bahay para hindi na ako bumaba. Tatlo naman daw sila magkasama. So, <coughs> excuse me. Hindi na ako bababa kasi katapos ko lang mag-work. Gutom na ako. So, ayan. Maganda yung quality niya, guys. As in, makapal, waterproof talaga siya. Tapos, ano, ayan. So, para mabawasan na ang <laughs> kalat sa aking kwarto. Ayan. Ayan, puno pa yan ng mga paninda, kung mga ano-ano. Pero, mga parang stock ba? Yung mga matagal na siyang nabayaran, pero parang storage, in storage nila sa akin. Kukunin na lang daw nila yan pag nagpa-box na sila. So, hayaan mo lang dyan. So, ayan. Para, ano, ako'y wala nang mahigaan. <laughs> Sinapinan ko siya nito para hindi marumi yung aking higaan. So, <laughs> wait, wait, wait lang. So, umorder siya nito yung parang ano to, eh, pillow. Para siyang unan. Anuhan mo siya ng, hahanginan mo ba? Tapos pwede mo na siyang unan. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin nila nito. Ang dami-dami. Kailangan daw bukas. Kaya kailangan i-pick up today. So, hindi ko kasi ito madadala lahat bukas sa Admiralty. So, kaya kailangan nilang pick upin to ngayon. So, hindi nila to pipick upin. Hindi ko rin to madadala bukas. So, hindi ko sa kanila madi-deliver. So, kailangan pick upin nila to ngayon para ma-pick up nila at magamit nila bukas. So, hindi ko alam kung saan nila to dadalhin. So, tatlong girls, Indonesian girls yung nag-ano sa akin ito, nag-order. Mas mura daw kasi sa akin, saka maganda yung quality. <laughs> So, kasi pag maramihan, mas, ano, mas binibigay namin ng less. Para at least kung binibenta man nila, kikita sila. Kikita sila ng ano, ng meron pa din sila. So, that's all guys. Thank you. Bye-bye. Antayin ko na lang yung call nila. <laughs> Para at least lumuwag na yung aking room. Ayan. So, bye-bye. At ako'y kakain na. <laughs> So, anyway, kwarto ko nga pala ito. <laughs> So, ayan. Minsan pag marami akong stock, ini-stock ko lang dyan sa gilid. Ayan, yung mga damit ko. <laughs> Katapos ko lang magtupi. Ini-stock ko lang yan sa gilid. Ayan, madaming paninda yan. Stock sa ano, parang storage nila. So, bye-bye!